Natin si Topacio, ano ho, wala pa man din namang kaso na or laban dito nga kay Quiboloy. Wala pa talagang kaso. Pero anong sabi nitong si Topacio? Sabi niya dito, pressed if the self-proclaimed appointed son of God will comply with the Senate subpoena. Topacio replied, "All I can say is that later today, his legal team will be meeting and consulting with him on our next legal action, but no decision has yet been taken." Okay, so may plano na sa mga legal action at ang mga ito. Naghahanda na sa depensa. <laughs> Wala pa naman atang kaso eh. Investigasyon lang po ito dahil may mga complainants at dapat lang na naandyan sa tingin ko ang mga senador, ang Senado at ang Kongreso para nga paimbestigahan itong mga ganitong malawakang reklamo. Wala pang kaso pero meron na kayong mga legal action, mga next legal action na pinaplano. Bakit mga paranoid tong mga ito? Ano yon? Alam nyo na dapat talagang harapin nyo ito at may kaso talaga? Yun ba ang naiisip ng legal team na itong si Quiboloy? Anyway, sabi nga, andito pa daw sa Pilipinas naman itong si Quiboloy. Napabalita noong nakaraang linggo na ito nga ay nag-fly away sa China at wala tayong alam kung ito ay bumalik na o ano man. Anyway, sabi dito, Quiboloy still in PH, no decision yet if he will attend Senate probe. So wala pa daw decision, hindi pa daw napag-uusapan or siguro pag-uusapan pa nga ng legal team na itong si Quiboloy. You see, nakikita natin yung pagiging paranoid na itong mga ito. Naghahanda na ang kanyang legal team. Dahil siguro alam niya rin sa sarili niya na malaking laban at malaki ang dapat niyang harapin. Maraming complainants, malaking kaso ang dapat niyang kaharapin. Guilty, ang ibig sabihin. Quiboloy still in PH, wala pa nga daw decision. Topacio made this confirmation after the Senate and House of Representatives HOR issued separate subpoenas directing Quiboloy to appear before their respective investigations over allegations of abuse and alleged network franchise violations of SMNI. So you see, dito pa lang, isa lang to sa mga iimbestigahan. Ay kung yung mga malalaking tao nga uma-attend dyan sa investigasyon na yan, sa pagpatawag ng Senado. At sa tingin ko ay may direktiba at yan ay dapat gawin talaga ng Senado. May karapatan sila na ipatawag ang kung sino para paimbestigahan. Totoong hindi naman korte yan, pero hindi naman yan hearing eh. Wala namang court hearing na mangyayari dyan. Investigasyon lang.
Okay. The Senate under the Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality chaired by Senator Risa Hontiveros is ordering Quiboloy to attend its inquiry on March 5. At kung hindi nga umattend, ay posibleng maaresto. Totoo na kung wala kang kasalanan, napakadali na umattend. Okay? Hindi ka naman ginigipit. Wala namang yung sinasabi natin si Quiboloy na kuno ay may plot to assassinate or kill him. Yun naman ay sarili lang niya. Yun naman ay imahinasyon lang niya. Gawa-gawa para kuno ay kaawaan. Pero sa huling pahayag din niya na kuno siya ay lalabas na, magpapakita na at haharapin na nga itong kasong ito. Yun lang, dapat daw ay tulungan natin, makiisa tayo <laughs> sa kanya. Talaga lang, makikiisa ang sambayanan sa isang katulad mo. <laughs> Good luck.